Yan. Yan, pinatay ko yung flash. <laughs> Yan yung motor ko guys, no? Yan. So, wala tayong motor na ano eh. Di motor eh. So, di pedal pa rin yung motor natin. So, yan, may ilaw tayo. Tak, tak, may blinker. At syempre, meron niyang papa ingay. Ayan o, pakinggan nyo. Happy New Year! Happy New Year! <laughs> Oh, diba? Oh, may ilaw-ilaw pa yan, oh, diba? So, yun guys. Ah, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Papa Kris. Alam ko meron pa rin dyan mga mangilan-ngilan na nanonood kay Papa Kris, ano, kahit hindi na ako nag-upload sa YouTube. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako, no? So, hindi na ako magsisisigaw dito dahil, dahil na nakaraan na taon, last, last year ba yon? <laughs> Nagsisisigaw ako, sabi ko dito, mag-a-upload ako. Sabi ko gano'n, no? Mag-a-upload ako, mag-a-upload ako. Sigaw ako ng sigaw dito nun. Hindi ko alam kung nai-upload ko rin yon. <laughs> Basta, nagsisigaw ako dito ng time na yon, New Year yon. Sabi ko mag-upload ako ng madami. Pero hindi natuloy dahil nagkasakit ako. So, ngayon, yun nga, nagkasakit din ako ngayon bago matapos yung taon na to. Ah, twenty twenty-three, medyo rough yung ating, ah, year ngayon. Pero ganun talaga. Hindi naman talaga smooth sailing ang buhay na talagang walang alon, no? Ah, may alon din paminsan-minsan pero kailangan nating sumabay sa alon, no? Kailangan nating, ah, gawin ang lahat para hindi tayo lumubog, no? Oh, saan nanggagaling yung mga wordings ko ngayon, ano? <laughs> So, ah, sa na-experience ko ngayon twenty twenty-three, masasabi ko lang talaga is health is wealth. Ngayon, twenty twenty-four na, priority ko is health ko, health namin, at syempre, makapag-upload, no? <laughs> Tulad nga ng sabi ko nung nakaraan kong live noong, ah, twe-, December thirty-one, twenty twenty-three, one two three, one two three. Nag-live ako noon, sabi ko nga ay, ah, madami akong mga naka-imbak na mga video sa aking computer at sana ngayon, January, ma-upload ko na. Kung di man ngayon January, basta ngayong taon, ma-upload ko na ano, lahat ng videos ko doon, ano. So, ako ay, ah, ngayon lang ulit nakapag-vlog. Sana may upload ko ngayong January one to dahil January one na, twenty twenty-four. Happy New Year! <laughs> <laughs> Happy New Year na, no guys, no? Hindi ko alam kung nakikita niyo yung mukha ko dahil, uh, tinutok ko sa akin yung flashlight, no? So dahil maggabi na nga. So, ayun lang. Maraming maraming salamat sa taon ng twenty twenty-three. Maraming salamat kay Lord, no? At ginabayan niya pa rin tayo, buhay pa rin tayo. Kahit nagkakasakit tayo, kahit anumang pagsubok ang pinagdadaanan natin is buhay pa rin tayo. Yun ang mahalaga. Boom! May pasabog pa, no? Yun ang mahalaga, no? Yung, uh, paputok. <laughs> Hindi, ang mahalaga dyan is nandito pa rin tayo, kicking alive, no? So, twenty twenty-four, sana ay, uh, more blessings to come sa atin. Pag-ingatan natin ang mga sarili natin, ano guys. Ah, at, at gusto ko lang din na i-shout out nga pala yung mga subscribers na nanonood at nagla-likes ng mga pinopost ko sa Facebook. Shout out sa inyo. Nasa five thousand followers na pala tayo sa Facebook na nakita ko ngayon. Ay, kahapon. Sorry. Nung last year. twelve thirty-one, twenty twenty-three. <laughs> Nakita ko, ah, five thousand na pala tayo. Tapos sa YouTube, nasa four thousand. Sa TikTok, hindi ko maalala. Parang wala pa tang, wala pa atang two hundred yung followers natin sa TikTok. May TikTok nga pala ako guys. Visit nyo na lang yon. Yun din, pangalan ko din, Papa Kris. Siyempre. At yun lang. Ako ay, uh, na-overwhelm ngayong mga oras na to. Ako ay natutuwa dahil ako ay nakapag-vlog na ulit ng ganito kahaba. Nakapagsalita na ulit ako ng ganito katagal kahaba. Kahit walang kakwenta-kwenta yung mga sinasabi ko, alam ko meron pa rin isa o dalawa na manonood nito. Okay na sa akin yun. Nagpapasalamat ako sa inyo, no? At yun lang. Salamat talaga, no? At sana ngayon twenty twenty-four, uh, priority natin ang ating health. Health ko, health ng family, at makapag-upload. Yun nga, makapag-upload, makapag-upload. Paulit-ulit na, makapag-upload. <laughs> Gusto ko ulit magbalik sa pagbablog ko eh, no? So yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo. This is Papa Kris saying don't forget to like, like, <laughs> share, and subscribe sa ating YouTube channel, sa ating Facebook, TikTok, sa ating social medias. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo mga anak. Happy, Happy New Year! <laughs> Happy New Year! Abangan nyo ang pagbabalik ni Papa Kris. Love kayo ni Papa Kris. Peace out. <laughs>